Halaman ko. <laughs>
Walang awa.
Walang awa.
Oh?
Tapos sagot ko na.
Inani na yung murang bayabas eh. Oh?
Hinog na yan, da.
Malambot eh. Ano na to eh. Bulok. May uod to sa loob.
Hindi. Sabi ng anay, wala na akong, wala na akong mapag-anuhan.
Hmm? Putulin mo na ang tiga eh, isang dangkal yan para maitanim.
Matigas nga. Matigas ba?
Nakaya mo nga putulin eh. Gusto mo yan eh. Oh. Oh. Isang dangkal lang, sobrang isang dangkal. Nako. Oh. Ano ba yung saan mapupunta yung putol mong yan? Oh. Tapos ito, itusok mo doon oh, sa may oregano.
Okay.
I tanim oh, matagal.
Nangangati lang ako.
Oh, di ba sabi mo i-video kita?
<laughs>
<laughs> Ito marap.
Ay!
Ito marap. Ito harap.
Wait lang.
Mm. Tapos kunya-kunyari ikaw yung nagtanim, ikaw rin nagputol. Ayan. Okay. Nagtira ka pa doon sa taas.
Saan? Hayaan mo na yan dyan.